Good morning guys. Uh, ngayong umaga no, na andito tayo sa likod bahay at tayo ay magpapakain ng ating alaga. So ito nga pala guys no, uh, follow up natin. Ayun yung ating sinanay na ringneck, ayun si Daddy. At ngayon po ay meron na po silang itlog. Ah, uh, nangitlog na po yung ating ringneck dove. So ayun po. Ah, iisa pa lang yung itlog niya. Ah, kahapon ng hapon ko yan na, ay nung isang araw ko siya nakita ng itlog. So nung huling pinakain ko nung umaga, na ano ko, na ayaw nung bumaba yung babae, nakaupo muna. Siguro kalalabas lang ng itlog. Eh ginawa ko, hindi ko na sinilip, nilagyan ko lang ng pakain. So ngayon pakain ulit tayo. Siya ngayon yung nakaupo. Ah, ayan, nangitlog na siya. Mamaya ayan, ah, lalabas yung pangalawang itlog niya siguro baka mamaya nga hapon. Kasi para din yung katulad ng manok, every other day nangingitlog. So ang ano lang naman yan, dalawa lang yan. Kasi pa, nasaan yan eh, lahi ng mga kalapate. Kaya nga ringneck dove. So dalawa lang ng dalawa lagi inaanak niyan. Pares yun lagi ng pares. So hindi na naman natin sila guguluhin, pababayaan natin sila dyan. At sana mamayang hapon ay maging dalawa na yung itlog nila. At pag ano yan, dire-diretso na yung maglilimlim. So hindi na natin sila gagambalain kasi pangit din yung pagka na ano, yung laging sinisilip-silip, uh, ginagalaw. Pagka ano, nai-stress yan. Sabagay, hindi naman natin maaalis yun kasi lalo na pagka mga first time na nag-aalaga ng mga ganyan, hindi, o kahit anong klase ng hayop, hindi natin alam yung mga do's and don'ts na tinatawag. Yung mga bagal na, unless na lang eh, bago mo ka nag-alaga niyan eh, pinag-aralan mo muna o nag-search-search ka muna. Pero ang kagandahan din, eh, mas maganda rin kasi yun na pagka ano, ikaw mismo yung makaka-experience ng mga mali, eh, tsaka yung mga tamang ano sa pag-aalaga ng mga katulad yan, ng mga hayop, mga domesticated animals na tinatawag, yung na parang naalagaan. Mas maganda yun na ikaw yung mismo nakaka-experience ka kasi mas madali mo siya matatandaan na, oh, bawal pala yung ganito sa pag-aalaga, bawal pala yung ganyan.
So yun ang kagandahan nun. Na sabi nga, mas saan ka ba mas natututo, di ba, sa mali? Tsaka dahil prep, nagkamali ka na, madali mo siya matatandaan, makakagawa ka na ngayon ng mga preventive maintenance o prevention para hindi na uli yung mangyari. So yun lang ang kagandahan sa nag-aalaga. So itong ating ano, ito eh hindi pa rin nanganganak. Uh, <laughs> medyo inip na tayo, uh, Sara, uh, mangitlog na. Para pag ano, tatry natin na yung magiging anak niya mag-aano tayo, yung ipapa-handfeed natin. So ayun yung ating uh, ringneck dove doon sa kabila. Ah, kanina, binata na talaga yung isa doon kasi kanina bago ako dumating naguhuni, humuhuni siya, kaso kumbaga para katulad sa mga manok, pag yung uh, stag na tinatawag, yung bago pa lang tumitilaok, paos pa yung ano niya, yung pag yung mga ganon, medyo mahina. Hindi katulad yung pagka mga tatanda na yung mag, uh, magulang na katulad nun. So, ayun. Ayun, dito nga kasi tayo, nagpapakain tayo. Pakain ko na yung mga guppies natin. At yun, medyo malalaki na yung mga guppies dyan. Ayun, oh, nakita nyo. Galaw mo yan. Mga one month pa pagka ano yan, medyo magkukulay. Magkakaroon na na. Itong ate rito si Mami Guppy, hindi pa naglilimlim. Plano ko yun. Baka bukas siguro lilipat ko na yun. Sasama ko muna dun sa mga marami dun sa taas. Yung mga unang anak nitong ating red tail dito. So ito, follow up natin. So ayun, apat na yung itlog ng isa natin inahin. Ayun. Tanda. So na ano pala, no, yung matandang inahin natin yan. Ah, lahi pala niyan yung round head. Lahi ng round head yan na ano, yung inahin na yan na isa. So itong dalawang inahin ko, hindi pa nangingitlog eh. Itong kapatid nitong pula. Tsaka yun yun, nahiram natin na yun na isa. Yung ano na Melsim, uh, Melsim Hulohano. So yung mga parawakan. Yung sa lahi ng yung mga parawakan, yung mga lahi ng ano yan, mga asil na sa probinsya. Ayan, mga nanalo kasi yung ano niyan. Tapos na-cross nila sa Melsim. So, ayun, hindi pa rin, panikakak lang, hindi pa nag-ano, iitlog. So, antayin natin yung dalawa na yun na mangitlog. Pero ito, sure na to na maglilimlim to. Tanda natin inahin. Siya yung pinakasiga dito eh.
So ayun na muna guys, no? Ayun na muna ang update natin. Na ano, nangitlog na yung ating ringneck. Tapos yun, hindi pa. Tsaka yun, nagpapares pa lang. Ito ay nang antayin na lang natin na pagka ano, maglimlim at yung dalawa umitlog. So ayan. So ito nga pala, baka may makahilig. So, <laughs> binibenta, binibenta ko na yan. Ah, nakaisang panalo na yan. Oh, sana ilalaban ko, eh kaso nanlugon yung bulsa, wala tayong pang ano. Eh, plano ko eh. So yun naman eh, naka kondisyon na yan. Eh, laban na lang yan. Ginawa ko, tinuloy-tuloy ko na lang yung pag ano niyan. Kondisyon pagka ano, papakain lang natin, dadagdagan ko lang yung ano nung ano sa kaskasan doon. Kuha ko doon sa tapat doon ng kabilang lote, ginagawa natin doon yung project natin doon na ano. Ah, kukuha ko ng mga yung pinagbistayan ng buhangin, dadagdag natin doon para mas maano yung pagkaykay kasi sa bato. So ito nga pala, follow up doon sa ano natin din, no. So ito, ayan. Kung napapansin nyo, marami ng ugat. Ito na lang isa ang hindi pa lumalabas yung ano. Pero ayan, actually, buhay naman pa rin sila. So ibig sabihin, medyo mabagal lang siguro yung ano nitong isa. Pero itong isa, ayan, nakikita nyo, ang dami na. Siguro by next week, eh, ililipat ko na rin tong isa. So isa na lang yung matitira dyan. Pagka ano. So yung nga palang ano, ginrap natin, kung nakita nyo, ayan, maganda na yung tubo ng isa, yung una. So itong tatlo, as of now, uh, chinek ko rin to kagahapon. Uh, hindi naman sila bulok, sariwa pa din yun, ano? Ibig sabihin, ah, maganda yung pagkakaano natin nung graft niyan, ah, pagkakakabit. Kasi kung maluwag, ano, ano yan, mag, dapat itong mga ano na to, nag-start na mabulok yan o mangitim. Pero chinek ko kasi yan kagahapon, eh, green sila lahat, sariwa. So, ah, binalik ko na uli yung balot. Pinabayaan ko na muna sila. So, hindi ko na muna ito bubuksan. Pero yun ang update natin dyan. So, ito, maganda yung pagkakagrap natin dito. Success. So, antayin na natin tatlo. Pagka naging successful yan, maganda. So, ang gagawin natin, ito nasa baba na to, lagi pagka ano, papatayin na natin yung mga sana yan. Tulad niyan, para mag-focus na lang dito sa top ng ano nila. So, pagka ano to, uh, next season na pagbubunga. So next year, magbubunga na rin yan. Sabay nito kasi ay, ang daming bunga ng ano natin. So ang isa sa mga project ko na gagawin, kundi mamaya o bukas na video gagawin ko, kung nakikita nyo yung sanga na yan, yan, yan pahaba, imamarkot natin yan. So bibili muna ako ng ano, ng uh, coco peat dun sa garden na binibila natin. Imamarkot natin yan. Gagamitin natin ay ito. Itong kalahati ng pinagtaniman natin ng uh, mga mangosteen. So ang gagawin natin dyan, naka-open markot ang tawag dyan. Bali naka-markot siya, tapos ilalagay natin ito rito. Ang style niyan, araw-araw didiligan lang natin yung ibabaw. Parang naka-fix pa siya dun sa puno, pero parang ang dating niya, ah, tinusok na, nakatusok siya. Yung ah, cuttings ang dating na kung bawa nagputol ka ng sanga tapos dinirekta mong tinanim sa lupa. So ayan, hanggat hindi kasi rin, isa rin sa ano yun, maganda sa ano, hanggat hindi siya nahihiwalay sa pinakakatawan, pagka binalatan mo yung ano na kung saan lalabas yung ugat niya, buhay pa rin yan. Hindi yan mag-iinda. Not unless na kung totally pinutol mo na siya sa sanga ng main na puno tapos itinusok mo, hindi yan mabubuhay. Yang mangga, hindi na nabubuhay kasi ng cuttings ang mangga. So dyan mismo natin siya po ugatan. Yun lang gagawin natin araw-araw, didiligan natin yan. Mauobliga lang tayo aakyat ng konti para diligan o kaya aanuhan ng hose. So yan, antayin niyo yung mga updates ko sa ano natin na yan, mga bagong project na gagawin. So ayun, suportahan nyo lang lagi yung aking F B page, Kuya George Clowney, at saka yung aking YouTube channel, Joel Nahil. Basta ho, pagka yung hindi nyo napanood yung mga in-upload ko sa uh, F B page ko, andun din po siya sa YouTube channel ko. Doon ko ina-upload ko rin po sila sabay halos. So kung di nyo mapanood, andun lahat na sa F B, ah, sa YouTube channel ko yung lahat ng mga videos na ginawa natin simula nung nag-umpisa po ako. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat guys. Thank you for watching. God bless.